Magandang araw kalapatids. Ako nga pala si Santo Saile, ang Sky Legend ng Trece Martires. Tara, pasok kayo dito sa loft.
Pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Ayun. Ito, ito pala yung ano, pang N D R ko.
Ang mga pang N D R. Medyo malaki po yung loft nyo, ano, idol?
Okay, mga pang N D R. Oh, sakto lang. <laughs>
<laughs> Ito yung mga pang N D R ni idol.
Ayan.
Ayan. Tapos ito po, idol.
Yung mga breeder ko yan. Yung mga yan, ano, nire-ready ko for summer. Hindi pa kasi ako nakapag-breed ng summer eh.
Ah, ito po.
So, inaantay ko pa kasi medyo lugon pa sila.
Opo, opo.
Inaantay ko muna na makompleto yung mga ano nila, balahibo nila.
Mga bale.
Mga lugon eh.
Mga lugon na po, no?
Oo. Pero yan mga yan, ready for summer na yan.
Ayan.
At saka yun, nandun sa kabila. Yan.
Ito po.
Ayan yung mga isasalang ko sa summer.
So, bale ito, idol, ano pong section nito?
Bali dyan, uh, yan ang mga south, south section dito. Mga young bird ng south, uh, B B C tsaka C S W.
Mga south.
Halo na dito. Ayan.
Ayun. Ayun.
Ayan ang mga pang south natin.
May maedad na rin, ano, idol.
O, mga magugulang.
Mga nakalugo na, ano.
O, mga lugo na yung iba dyan.
Ayan.
Mga old bird, ilalaro na lang din. Uli.
Tapos ito, idol, mga ano na.
Halo-halo na. Ah, mga stock ko yan. Ah, ito dito, lalaki. Ito yung mga cock. Cock section. Dito naman ang dito naman yung mga hen. Yan stock.
Ito po. Ang dami, ano po.
Yan yung mga ginamit ko rin ng ano eh, ng south na breeding. Sila din yan.
Oh. Bale, idol, yung mga breeders nyo po ba? Ah, meron po ba kayong mga ginagamit for north? Meron din po ba kayong ginagamit for south?
Hindi, isa lang.
Ah, isa lang po talaga.
O, isa lang yung mga, kung anong breed ko ng south, yun din ang breed ko ng north.
Ah, kumbaga wala po kayong pinipili, north and south.
Oo, wala.
Isa lang po talaga.
O, isa lang.
Ayan. So, ito yung mga ibon nila Sir Santos na mga ano, mga ginagamit north and south.
Oo. Pinagpipili ko kung sinong gusto kong ipares, yun na yun.
Yun na yun.
Oo, pero sila-sila pa rin yan. Ano ko lang, kumbaga pinapaikot ko lang.
Ah, paikot lang po.
Halimbawa ngayon, ipapares ko sa isa. Sa sunod na breeding, doon naman sa isa.
Ayun. Kumbaga, para mahanap din po yung tamang pairing, ano, idol.
Oo. Oh, yung maganda, oh. Kasi minsan mayroong breeder na ano eh, maganda siya ipares sa isang hen, meron ding hindi, sa isang hen hindi siya magandang labas.
Hindi siya maganda.
So, depende sa ano.
Ayun. Uh-huh. Bale, idol, yung mga, yung ilan bloodlines po yung hawak niyo dito sa inyong loft?
Kokonti lang, eh, kokonti lang bloodlines yan. Ang bloodlines ko lang dito, ano, Juston, gamit ko.
Jos thoné po.
Oo.
Ayun.
Halos sila-sila lang din yan. Tapos may mga Kalapati tayo na galing sa tropa, dinadagdag natin dyan.
Pinang, ano nyo lang po, pinang i-infuse-infuse, ano, idol.
Uh, pinang-infuse, so subukan, pag maganda resulta.
Kailan po kayo nag-start magkarera ng Kalapati?
Anong start ng Kalapati? two thousand nineteen.
two thousand. Ah, kailan lang din, ano, idol?
Oo, two thousand nineteen. Pero nung dati kasi, two thousand thirteen, nag-iibon na ako kaso tumigil.
Mm.
Newbie pa, as in newbie pa talaga, nag-i-start pa lang yun.
Opo, opo.
Halos di ko pa nga alam kung ano yung karera. Basta nagkakarga lang kami sa truck, masaya na yun, yung ganun time.
Opo.
Pero yung balik ko, two thousand nineteen na.
Ayun.
In a summer, summer ng twenty nineteen yun eh. U C F C pa yung club namin nun.
U C F C po.
Oo.
Bale, idol, noong twenty thirteen, ah, ano po yung mga bloodlines nyo? Jos thoné na rin po ba o iba pa rin po?
Ay ba? Wala.
Mm.
Ano lang, pitch up, pitch up lang.
Petch up, petch up lang po.
<laughs> Oo, yung ano, basta makapagkarga ka na, masaya ka na.
Ah, kumbaga yung ma-, madampot line lang, ano, idol.
Oo, ganun. Oo. Ano yun, pinakaunang alaga namin ng Kalapati yun dito. Basta makapagkarga. Wala kami, hindi nga namin alam kung ano yung mga tingin ng resulta. Basta nagkakarga ka lang sa truck, okay na.
<laughs> Karga lang. <laughs>
Oo. Tapos nung napatigil, nakabalik ako twenty nineteen na dahil nakakuha ko ng Kalapati dun sa pinagtrabahuan ko dati. Na, nakakuha, nakakuha ko yun, nakakuha ko nga yung Justo na yan.
Mga Jos thoné na po.
Oo. At saka Taiwan, binigay ng ating tropa.
Doon na po nag-start.
Nabigyan tayo ng Taiwan na ibon.
Ayun. So, bali doon na nag-umpisa lahat, idol.
Oo, doon na nag-umpisa.
Ayan. Bali, idol, ano yung mga, da, paano nyo na-develop yung sistema nyo na ginagamit ngayon? Ah, yung pa rin, yun din po ba yung pinag-startan nyo nung twenty nineteen na sistema?
Oo, wala may nagbago. Kasi may, may na, ano eh, may nag-mentor sa akin eh.
Mm.
Uh, sa tropang Benguet ang nakapag-mentor sa akin.
Mm, mm. Ah, tropang Benguet po.
Oo. Oo.
Ayun.
Kaya, yun, yun lang din ang gamit ko hanggang ngayon. Hindi na binago.
Mm. Ayan. So, bale, idol, pe-, pwede po ba natin makita yung mga achiever nyo po ng mga, ng mga latest na karera nyo?
Ay, okay. Sige. Ah, pala yung ano, yung ibon ko na, eh, Justin din to.
Jos thoné din po.
Oo, laki, laki ng ibon.
Laking ibon na lang.
Si C H P A, si C H P A, ano, four five four. Yan, yung kilala dito sa loft ko. C H P A four five four. Ito yung nanalo ng ano, Borgman itong summer, last summer. Uh, first overall siya sa motor race. Tapos sa All Bird, uh, six overall or seven overall po siya. Sa All Bird.
Ayun.
Summer, itong summer lang.
Gandang ibon, ano, idol.
Ayan.
So, bali, ito yung naikwento nyo na two times yung inilaban.
Oh, nung young bird kasi siya, C H P A ito, Super Set winner, uh, eleventh overall champion siya ng C H P A.
<laughs> Ang galing.
Tapos, nung nalaro ko siya sa C P S A, sumunod na mga taon, nag six overall din siya. Tapos, Ah, fourth, fourth overall siya sa motor race din.
Motor race po.
Oo.
So, bali.
Muntika na rin siya makakuha ng motor doon kasi tatlo yung may motor doon eh.
Oo, idol.
Oh, tapos, oh, ano siya, pang fourth lang siya.
So, first, second, third, idol.
Hindi siya nakakuha ng motor.
Sayang ano, idol. Pero hakot award siya, no, idol?
Oh, super set winner din siya. Kaya nung ano, nilaro ko siya nung ay ginawa ko siyang breeder nun, pinahiram ko siya. Yung anak niya dun sa humiram, matumitira din. Magan- maganda rin ang lipad.
Nag-overall na rin.
Tapos nung binawi ko siya, nilipad ko siya ng summer. Nag- nag-champion ulit. <laughs> Oh, ayan, siya din yun, no?
Nag-champion ulit. Ah, ito.
Oh, ayan naman, palaro naman ng tropang J M E yan. Ayan, nag, nag-second overall champion siya noong twenty twenty-two.
Ayun.
Oh, nag-second overall. Lahat ng mga sinalihan niya, talagang pumipisto yung ibon na yan. Oh, pumipisto.
Pumupwesto talaga.
Kaya napakaswerte nga namin dyan eh.
Ang galing, ano.
Kaya ano eh, laking tiwala namin na uwi siya ng Masbate. Di ba, di ba smash yun?
Dumudulo pa, no, idol?
Ng Masbate, nakauwi siya.
Oo, oo,
Dalawa nga sila, yung brown nga, ang ganda ng pwesto nun. Parang mas mataas pa yung pwesto sa kanya.
oo.
Ah, second overall na yun eh.
Oo.
Nung pagdating ng Masbate, hindi nakauwi. Dapat dalawang motor kabig namin dun eh.
Sayang, ano.
<laughs> So, hindi siya, ayan ang nakauwi talaga.
Kaya nga, ano.
Ibig sabihin, siya talaga yung champion.
Ayun. Champion line talaga siya, no, idol?
Oh, si Brownie namin, hindi nakauwi. Sayang, dalawang motor sana. Ayun. Tapos meron pa ako diyang isang ibon eh.
Ah, sige.
Dito naman, may, ay, mahulog ko dyan ha. May ibon ako dito. Summer din to ng B B C. Ito.
Ah, ito po.
Ito siya. Ilalaro ko rin siya ulit ng Norte ngayon. B B C siya. Di ba yung laro ng B B C Pan Race, motor din.
Opo.
Uh, nag-clock din to. Akala namin first overall na.
Oo.
Nagpunta na dito yung staff ng B B C, yung core dyan sa Tanza.
B B C. Oo.
Kasi ako na daw yung nanalo ng motor.
Oo.
Eh, nang dumating dito, showbird na ako, nag-showbird na ako, first uh, possible first overall ng motor, showbird.
Oo, unofficial pala siya noon.
O ano pa siya kasi pinuntahan agad nila eh pag mag-clock. Kasi ito nakapwesto na.
Oo, oo. Oo.
Nung buzzer beater, yung tropang Bacoor, seven hundred eighty nag-clock, eh ang taas ng speed nun.
Oo, oo.
Siya yung nag-first nasipa.
So, nasipa ka pa, no?
So second overall lang siya.
Second overall.
O, sa summer, sa pan race, pan race three.
Ang galing pa rin, ano, idol?
Siya second overall siya sa motor.
Bale, anong bloodline niya naman, idol?
Ganun din.
Jos Thone pa rin.
Oh, just din. Nakakamag-anak niya.
Kamag-anak. So, bale, ano siya?
Just din.
Ah, ano po yun? Kapatid ba?
Ah, ano? Bale ang tatay nun, ah, siya at saka yung tatay nito, magkapatid sa tatay.
Ah, magkapatid sa tatay.
Ang magkapatid sa tatay.
Ang galing, ano.
Ayun.
So, bale, magpinsan pala sila nung ano.
Ah, magpinsan to sila.
So, talagang magagaling yung lahi ng Jos Thone nyo, no, idol?
Ah, uh, second overall siya ng pan race, ah, sixth overall siya ng All Bird sa open race.
Ang galing, ang husay ng ibon.
Tapos sa pan race two, ah, fifth overall at saka pan race one.
Madami-dami hinakot na achievement no, no, idol.
Uh, fifth over, uh, tatlo ang trophy niyan sa awarding namin itong seventeen. B B C naman.
B B C naman.
Oh, tatlo trophy niyan. Tapos ano siya, uh, solo survivor.
Solo Survivor.
O dito sa location namin, solo survivor siya.
Ang galing.
Tapos sa butasan namin, one, two, and three, solo niya rin.
Solo niya rin.
<laughs> Pero dito sa area namin 'yan.
Ang galing.
Uh, napakaswerte nga namin.
Napakahusay nitong ibon na to.
Pero naglulugon siya ngayon, ilalaro ko pa uli yan eh.
<laughs> Lalaro po.
Ilalaro ko pa.
So, bali, ano naman po? North pa rin po.
Uh, North pa rin. Di ba mag-start na training nitong second week eh, sabi.
North pa rin. Second week, oo.
Isasama na yan. Kaso, buti hindi siya tinatamaan ng ano. Matibay siya, hindi siya tinatamaan ng sakit.
Matibay siya, no, idol.
Dalawa.
So, pang old bird pala uli ito ng B B C ngayong Norte.
Oo. Meron pa.